Ito naman po kami ngayon mga idol sa Quezon City po, dito po sa anak po ng aking pamangkin mga idol, dito po sa ukay-ukay na ito. Dami po dito ng ukay-ukay mga idol. Oh. Puno, punong-puno ng ukay-ukay, dami. Ayan po. Oh. Ito naman po ang aking pamangkin. Oh. Nagtitiklo po siya ng kanilang mga damit. Ito po ang aking asawa mga idol. Oh.
Guys, yung mga suki ko dyan.
Nagpapaganda po bago ligo ay. Ayan. Ayan po ang aking asawa. Ang dami pong ukay-ukay dito. Ito hanggang dito po sa labas mga idol. Oh.
Yung vlog mo.
Ito po. Oh.
Nalagyan ko ng background.
Ayun pa po, oh, nakahangir. Dami.
Ito lang ang background mo.
Ito.
Ang ibang background.
Yan. Halata. Puro po ukay-ukay yan mga idol. Napakadami po dito. Dito po talaga ay kuwan. Marami dito nakuha ng ukay-ukay. Tinatawagan laang po. Tapos sila po ay yan, nagde-deliver po sila mga idol. Napakadami po. Oh. Hanggang dun po sa labas yan. Eh. Puro nakahangir yan mga idol. Ang dami talaga. Ayan. Ang dami talaga. Ayan oh. Oh, gulong-gulo nga ng iba ay. Ayan po oh. Ayun oh, bandil-bandil po yan mga idol. Ayan. Bandil-bandil. Napakadami po mga idol. Salamat po mga idol.